Di na malabo.
Bakas ang lungkot sa mukha ni Ryan Bang sa latest episode ng It's Showtime September 6. Sa opening ng naturang noontime show ay umawit ang bandang Hey John, dito nga ay pinokus ng Showtime director ang kamera kay Ryan Bang. Kapansin-pansin naman ang lungkot sa mata ng Showtime host na tila ba mayroong pinagdadaanan. Lingid niya sa kaalaman ng lahat na iniintriga ng mga netizen na hiwalay na si Ryan Bang at ang kanyang non-showbiz fiancé na si Paola Huyong. Napansin din ng ilang netizen na burado na ang mga engagement photo ng dalawa sa Instagram ni Paola. Sa latest post din ni Paola ay makikita na hindi na nito suot ang engagement ring nila ni Ryan. Sa katunayan, kung bibisitahin niya ang account nito ni Paola, hindi na rin makikita ang iba pa nilang mga larawan ni Ryan, samantalang may posts pa rin ang businessman at host ng mga picture nila. Sa latest Instagram din ni Ryan makikita ang repost mula sa kanyang sariling resto na may nakalagay na, "I'm still waiting for you." Kaya ilang netizen ang napatanong ng double meaning. Umani naman ng reaksyon ang tila umanong kanseladong engagement ni Ryan at Paola. Say ng isa, "Oh. Mukhang one of them is having a cold feet with the wedding." Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang dalawa tungkol dito.